Iingay yung... Bakit? Bili mo nga sa kotse ng kanin.
Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Yes. Ako na, ubad po.
Buhay ng gangsta. Pumasok ng gangsta. Sa edad kong forty years old, tinanggap ko thirty second massacre, matay blindfold. Halos sumabog ang shoulder, tiklop ko para folder. Hindi naman soldier pero award is not over. Ang aking buhay ay forever, nasa magkabilang daliri. Ang ating ng karayo, ka nang mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawalay sa amin na mahal, ako'y nakahanda na. Matsyempo ang kalaban ng edad ihihinto na. Pero teka muna, ito ba ay katotohanan? Mabigat na katanungan, ano bang pinaglalaban? Nang dahil basagang ang buhay mo'y sa sakripisyo. Kahit alam mong hahantong ako ng anong nature, ang peligro at bata sa buhay namin ay likas. Bawat luwang papatak, bala ang katumbas.
Gusto mo ba na sumama sa mundo na madrama? May halong lungkot at saya, may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Ang kaligtasan sa isa't isa ay nasan. Yan ang buhay ng gangster, ang buhay ng gangster, buhay ng gangster.
Lagi na lang umiinit ang aking ulo, o para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo. Ang pulo lumalabas pag pumutok na ang baril. Ang pagiging G sa kalsada, Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasabak sa away ng iba, kaya't ito't napapahamak.
yan ang aking papel.
Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot, kundi may tutumba na lang Eto na ba ang sagot?
sa isang putok.
Para masabi lang na G, hindi ko to pinilit. Pero bakit nagsisisi? At tulad ko, paano kung kunin mo na ako, sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumabog, aking dalangin.
pakinggan
Ang tamang daan ay ituro mo sa akin, na akin pang makita ang buong liwayway. Darating din ang oras, kamay ko na kumakaway.
Gusto mo ba na sumama sa mundo na madrama? May halong lungkot at saya, may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Kaligtasan sa isa't isa ay nasan. Yan ang buhay ng gangster, buhay ng gangster, buhay ng gangster.
Mula noong nineteen ninety-eight,
buhay ko na dito ginugol.
dose anyos sa laro
sa mga lesbo magpahabol.
Naging kakaiba ang pananaw sa kaidarang pinangarap na lahat ng gang ay mapaibabawan ng bandina na ang mga tao'y lumipas, tumandang walang tinapos, tila May mga tropa ng ngulungan at tibang din ng lumutang.
nagsayang ng oras.
May mga nagbuwis ng buhay at naging pambayad utang muni. Tuloy pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalan O G Singer para mayor naman. Hinawakan ng pumera permanent na tubo. Tunay na
Nino ng Velasquez at Roa sa tundo.
Tayo magsabayan sa mga hamon numantong masapatay at walang tigil na putukan ng ganda pag nalagasan mo.
Sa katanungan na naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahin ang pangarap? Gusto mo ba na sumama sa aming mundo ng drama? May halong lungkot at saya at may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Kaligtasan sa isa't isa ay nasa yan ang buhay ng gangster.
Buhay ng gangster!
Ang buhay ng gangster.
Sana sumama
Sa aming mundo na madrama, na may halong lungkot at saya, may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Kaligtasan sa isa't isa ay nasa, yan ang buhay ng gangster. Ang buhay ng gangster. Ang buhay ng gangster.